Welcome to Inday's Japanese Kanji. Kanji for today, level N3. Emine, onegai shimasu. Emi, Emine. <laughs> よろしくお願いします。
Go です。
そうです。 Go ですね。Ginagamit po siya sa
信号。
信号. Ano po ang shingou?
Traffic light.
Soです。 Traffic light. At ginagamit din po siya sa
号車。
Nani-nani gousha. Hai. So, maaari po siyang gamitin as 3号車, 2号車. Number po ang Unang pupunta dito.
Nauna.
Ano po? Number, tapos gousha po. Ganyan po yung pag-conjugate niya. So, paano niyo po siya sasabihin, Ate Emmy, in English?
Ano, 例えば、1号車の、
Mm. Sa English po, Ate Emmy.
Ha? English?
Apo.
To, di ko alam yun ah.
<laughs> 大丈夫。はい。So, magiging, はい。
Train car number, ayun.
For example, 3号車. Magiging train car number 3. Ganyan na po siya. Ano po?
Ayun.
はい。では次、いきます。
えっと、角
Ay, Nay. Nag-angat po kayo, Nay. 後でいいか。はい。エミネ、こちらですね。
確認の確、
そうです。そうです、そうです。なので、なんて読む？
角、
kaku or
確か、確かめる、
or そうです。はい。So, maaari po siyang gamitin sa
正確、
正確な。はい。Ano po ang meaning dito ng 正確な？
正しいかな。
正しいっていう感じですね。
Correct. 正確。
それ、correct は正解かな？
うん、正解。
うん、でも私たち正確話してる。正確は何？
Accurate.
Ano po?
Accurate.
はい、pwede po siyang accurate or sa Tagalog is tumpak.
Tama.
はい、at dahil meron po tayong na, parehas lang po siya sa Tagalog na.
Tumpak na.
Ano po? Tumpak na, accurate na. はい。では次行きましょう。
確かな。
確かな。Ano po ang 確かな？
Certain.
確かな。Ano po?
確かな。
Certain? Ah, so desu, so desu.
うん。
Atte masu. O kaya naman po sa Tagalog ay
Sigurado na.
sigurado na. はい。では次いきます。
確かめる。
確かめる means
To confirm.
to confirm or
Titiyakin.
titiyakin or kukumpirmahin din, pwede rin po siya. Ano po? はい。では、Ate Emmy, hanggang dito na lang po tayo.
はい、ありがとうございます。
Arigatou gozaimasu. はい。Ay, Ate Emmy, wala po kayong katanungan? Daijoubu ka na?
あ、大丈夫です。ありがとうございます。
Arigatou gozaimasu. Ano po, Jake-san? Ah, Jake-san, maaari po kayo mag-unmute?
Yung, ano to? Tashikameru tapos yung Kakunin Suru. Ano po pinagkaiba nila?
Halos parehas lang po sila. 確認する is formal form. 確かめる din po is formal form.
はい。
Pero more on conversation po ang 確かめる din po. Ano po? So, itanong din po natin ang opinion ni AI. <laughs> Eh,
<laughs> Ano siya mas?
yeah, mas maganda po yun. Kasi kung ano po yung karamihan pong ine-explain, yun po yung mas accurate po, di ba po? 確認する、と確かめるです。かめる。So, ito po yung naging resulta. はい、確かめると確認するは、どちらも物事の真意や、状態をはっきりさせるという意味では似ていますが、はい、halos parehas lang po sila po. Ano po para kumbaga, i-kumpirma or kumbaga, i-check, ganyan po. Ano po, parehas lang po sila sa paggamit. Pero, kung nuance po yung pinag-uusapan, ito na po siya. 確かめるは疑念や不安を、これ支払うっていうの？払拭か。払拭。払拭するニュアンスが強く、確実で間違いないかを調べるニュアンスで使われます。So, kung sasabihin po yung 確かめる, meron, ibig po sabihin, meron po siyang nuance na medyo nag-aano kayo, nag-aatubili kayo na baka meron ano, baka meron mali. Baka ano, para sure ganyan, ano po. So, meron po kayong negative feeling na natatakot kayo baka mali. So, para matanggal yun, chine-check nyo kung may mali ba o wala. Doon po, mas maganda pong gamitin yung 確かめる。一方、確認するは、常なんだけどね、これ。既知。すでに知っていること。そうだよね。はい。既知の事柄を再確認する、あるいは相手の意図などをはっきりさせるというニュアンスが強いです。So, yung 確認 po, kumbaga, alam nyo na na Okay na yun. Pero, i-recheck nyo. Mas doon daw po siya ginagamit. O kaya naman daw po, kapag i-check nyo kung ano talaga ang gustong sabihin noong kausap nyo. Hay, ito っていうのは, yung kung anong gustong sabihin ng kausap nyo. Ano po, ito na daw. At iba pa. Hay. Doon daw po siya mas magandang gamitin.
Ay,
Hay.
ay, wakarimashita.
大 丈 夫かな？
Thank you po.
はい。
Ay, daijoubu desu.
あ り がとうございます。
Thank you po.
Ate Inday, gawin, meron pa pong ibang katanungan kasi.
他に 質問はい。
From Bea Chang, Ate Inday, ano naman po yung seikaku?
はい。
Attitude po ba yon bukod sa tumpak? Meron ba nun? Salamat.
あー、正確はね、漢字が別なんですよ。Magkaiba po sila ng kanji. Ano po, yung 正確 po kanina is accurate po or tumpak na po ang meaning. Pero yung sinasabi niyo pong attitude, iba na po ang ano niya, spell niya po. Ano po, iba na po yung kanji niya. Magiging ganito na po siya. So much kudasai ne. Hai, i-bold natin. Then, ipalaki natin. 正確は, yung attitude po na 正確 na sinasabi nyo, 正確。こちらになります。はい、正確。Ito po yung attitude na inyong sinasabi. Ito po siya. 正確ね。はい、yung kanina, 正確。はい。Ito po yung 正確。Kaninang pinag-aralan po natin. So, magkaiba po sila. Ano ba? はい、他にありますか？
From Ate Rainbow Star naman po, Ate Inday.
はい。
Yung kanji na po ba yan na kasama, pareho po ba yan ng tashikani?
そうです。確かに。はい、そうです。Oo nga, ano, ganyan. 確かに。
Salamat po, Ate Inday. Yung kay Ken ni Jurokbang, hindi ko lang magets.
はい。
Karinin suru, parehas po ba yun, madam?
仮認する。
Madam?
ん仮認する。
Karinin o kakunin po?
確認かな。
Hindi ko lang magets. Siguro kakunin to ni.
Saan niyo po kino-compare, Ken-san? Parehas po. Saan? Yung 確認する at alin po yung pinagko-compare niyo po, Ken-san? Kasi marami po tayo ditong ano, salita na itinakal po. Ano po?
Sige po ate, mamaya na lang po antayin natin yung sagot niya.
違う。確認po. ごめん。うん。確認と何に対して比べてるんですか？Ah, na-explain na po. Ah, okay po. Na-explain na daw po. Na.
Thank you po. Salamat po, Ate Inday.
Ah, 終わりですか？
Wala na pong katanungan. Thank you po, Ate Inday.
Okay po. So, bale, どうしようかな。So, yung last po natin na kanji, okay lang po Akira-san kay ano, kay, wala, no name po siya eh. <laughs> Kay no name san. Tapos kayo na po sa ano, sa grammar po. Or gusto niyo po mag-recite ng grammar? Then, siya na po sa, or gusto niyo po mag-recite ng kanji?
何でもいいです。
Ikeru? Daijoubu?
何でもいいです。
Ah,じゃあ、pwede po grammar po.
大丈 夫です。
<laughs> Sa grammar na lang po tayo siguro.
Okay lang po, Ate Inday, kahit alin.
Arigatou gozaimasu. はい。それでは、ごめんなさい。Wala po kayong name kaya no name san. Maaari po kayong mag-unmute. No name san.
Ate na naka-shades ang picture. Kayo na po ang susunod.
<laughs>
Pa-unmute na lamang po. Ate.
ごめんなさい。
Ayan.
はい。
よろしくお願いします。
こんばんは。
こんばんは。
お願いします。
はい。So, next, ang i-recite po natin, kayo na po yung magre-recite ng dalawang huling kanji po natin for today. Nais nyo pong i-challenge na basahin or ipapakita na po natin kung paano po siya basahin.
Papakita na lang po.
Okay po. Hi. Binabasa po siya as?
Nin, nin,
O kaya naman po?
meru,
Hmm?
neru, ah, mito, mitomeru.
Hay, mitomeru. Mito po siya pagbasa tapos magkakaroon po siya ng okurigana na meru po. Ano po? Hay. Guys, alam na po natin kung ano pong okurigana po. Ano po kasi entry na po ang pinag-aaralan po natin. Daijoubu da yo ne? Pag hindi po alam, question lang po tayo. Hay. So, ginagamit po natin siya sa
確認.
Hay. Ano po ang 確認?
Ano, i-check.
So desu ne. Hay. Pwede pong i-check, pwede rin pong
Confirm.
pagkumpirma at
Kumpirmahin.
hay. Pwede rin pong gamitin as
Mitomeru.
mitomeru. Ano po ang mitomeru?
わからないです。
Daijoubu, daijoubu. Marami po siyang meaning talaga. Hay. Pwede po siyang maging
Pagbigay ng pahintulot, pag-amin, pagpayag.
at
Aminin, pumayag.
so desu. Hay. Pwede po siyang maging pagbigay ng pahintulot, pag-amin kung noun po siya, pwede rin po siyang as noun na pagpayag, at kung verb naman po, pwede po siyang maging aminin o kaya naman po pumayag. Hay. So, yung sinasabi ko po guys na pagbigay ng pahintulot. Hay. Tatoeba ne, 結婚を認める。Pag sinabi pong 結婚を認める、結婚 means kasal po. Ano po?
Kekong.
結婚を認める。Pag sinabi pong 結婚を認める、pagbigay ng pahintulot sa kasal. Ay, ganyan na po siya.
Mm.
Ano po? So, kung gagamitin naman po siya yung sa verb pong aminin, ito, 例えばね、例えば、エミネが好きだということを認める。はい。So, ibig po sabihin nun, inaamin ko na gusto ko si Ate Emi. Ganyan. <laughs> はい。
Mm.
エミネのことが好きということを認める。はい。認める。
Mm.
Inaamin ko po na gusto ko si Ate Emi. はい。So, pag gagamitin naman po siya as pumayag po, 例えば、明日早く家を出ることを認める。
Mm.
Pag sinabi pong ganyan, pumayag na maaaring lumabas ng maaga bukas sa bahay.
Mm.
Ganyan po, ano po. Ay, ganyan po siya ginagamit.
Hi.
はい、では次いきます。Last na po itong kanji. Maaari po siyang basahin as
He.
he,
He.
he ka na.
Ah, se.
Hi.
Hi.
ひですね。はい。At,
Tobu.
はい。と、tapos bu po, okurigana po. Ano po? So, maaari po siyang gamitin sa salitang.
Hikoki.
はい。Ano po ang hikoki?
Ano, eroplano.
So des, eroplano. はい。So, maaari rin po siyang gamitin as
Tobu.
ano po ang tobu?
Di ko pa alam.
<laughs> Daijoubu, daijoubu. Ayan na naman si Tok Tok. Pasensya na po. Magpapakita lang po ako. Ano, gomenasai. Nagkaroon kasi ako ng violence sa kanya. Kaya kailangan pong pagbigyan yung mga request niya. Hi, so, guys, pag sinabi pong tobu, meaning niya po is, may noun po siya. Ano po, may dalawa po siyang meaning na noun. Ito po yung paglipad at pagtalon. Paglipad sa ere at pagtalon. Ano po? Kung gagamitin niyo po siya as a verb, magiging lumipad o kaya naman po tumalon.
Mm.
Ay, yung jump po, ano po, yung talon pong sinasabi dito.
Mm.
Yung lipad po is paglipad ng bird, paglipad ng airplane. Ay, doon po siya ginagamit po. Ano po? Ito po ay cut out from our free entry lesson class.
Sa taong 2025, may free entry lesson class po tayo sa TikTok. Tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Kung nais niyo pong sumali, maaari niyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o @IndayInJP. Please follow me and stalk me sa araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!